Aries, ang iyong araw ay puno ng enerhiya at kasiglahan. Gamitin ito upang mapanatili ang positibong momentum sa iyong trabaho at personal na buhay. Ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng kalinawan ng pag-iisip at tatag sa harap ng anumang pagsubok. Ang mga numerong number 9 at number 16 ay magdadala ng swerte sa iyong mga desisyon ngayon.
Taurus, ang katahimikan ng iyong isipan ay mahalaga ngayon upang mapanatili ang balanse sa iyong mga gawain. Ang kulay green ay magbibigay sa iyo ng kasaganahan at sigla sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 5 at number 14 ay may dalang positibong enerhiya na maghahatid ng magandang resulta sa iyong pagsusumikap. Gemini, magiging abala ka sa mga komunikasyon at pagbuo ng bagong ideya. Gamitin ang iyong talino upang maipahayag ang iyong saloobin ng malinaw. Ang kulay yellow ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at saya. Ang mga numerong number 7 at number 21 ay maghahatid ng swerte sa iyong mga plano. Cancer, mahalaga ang emosyonal na katatagan ngayon upang harapin ang mga pagbabago. Ang kulay silver ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at kapanatagan ng loob. Ang mga numerong number 4 at number 11 ay magdadala ng magandang oportunidad sa iyong araw. Leo, ang iyong likas na karisma ay higit na mapapansin ngayon. Samantalahin ito upang makuha ang mga bagay na matagal mo nang nais. Ang kulay gold ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at tagumpay. Ang mga numerong number 3 at number 18 ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Virgo, mahalaga ang pagiging maingat sa iyong mga desisyon ngayon. Ang kulay brown ay magbibigay sa iyo ng katatagan at dedikasyon sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number 6 at number 12 ay magdadala ng swerte sa iyong trabaho at pananalapi. Libra, ang paghahanap ng balanse sa iyong araw ay mahalaga upang maiwasan ang stress. Ang kulay pink ay magdadala ng harmonya at magandang enerhiya sa iyong paligid. Ang mga numerong number 2 at number 19 ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa ibang tao.
Scorpio, magiging matindi ang iyong determinasyon ngayon upang maabot ang iyong mga layunin. Ang kulay maroon ay magbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon. Ang mga numerong number 8 at number 17 ay magdadala ng swerte sa iyong mga proyekto. Sagittarius, ang pagiging positibo at bukas sa bagong kaalaman ay magbibigay ng mas maraming oportunidad sa iyo. Ang kulay orange ay magdadala ng sigla at kasiyahan sa iyong araw. Ang mga numerong number 10 at number 22 ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Capricorn, ang tiyaga at pagsisikap mo ay magkakaroon ng bunga. Ang kulay gray ay magbibigay sa iyo ng matibay na pundasyon sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 1 at number 15 ay magpapalakas ng iyong kakayahang makamit ang iyong mga layunin. Aquarius, ang pagiging bukas sa pagbabago ay magbibigay ng bagong pananaw sa iyong buhay. Ang kulay turquoise ay magdadala ng inspirasyon at positibong enerhiya. Ang mga numerong number 13 at number 20 ay makakatulong sa iyong mga desisyon ngayon. Pisces, mas magiging emosyonal ka ngayon, kaya mahalagang mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Ang kulay lavender ay magbibigay ng kapayapaan at espiritual na lakas. Ang mga numerong number 7 at number 23 ay magdadala ng swerte sa iyong araw.